Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister na sa tingin ko hindi po siya Muslim, siya ay non-Muslim, si Runas Fandiyarkan.
वो हैं कहाँ
Sir, bakit amo ko na Bahraini nagsiselebrate ng birthday sa anak nila na alaga ko?
number है लोगों का मेरे पास
Di ba bawal? Bawal po talaga sa Islam ang uh, pagdiriwang na maliban po sa malaking pagdiriwang namin sa Islam, taon-taon ang Eidul Fitr sa pagtatapos ng buwan ng Ramadan at Eidul Adha sa buwan po ng pagsasagawa po ng Hajj.
number तो मैं पता करूँगा। तो ये यूपी के नहीं है, तमिलनाडु का है।
Yan lang po yung malaking selebrasyon namin.
Tamil Nadu.
Pero pagdiriwang po ng araw ng kapanganakan o birthday o anumang itatawag nila dyan is bawal po sa Islam yon. Kailanman hindi po basihan ng gawain ng tao kasi ang tao po nagkakamali po. Ang tao po hindi po perpekto, ang tao po ay makasalanan.
हाँ हाँ, भेज दे।
So hindi po basihan ang mga Arab sa pagpapahintulot ng isang ipinagbabawal kasi tao po sila na nagkakasala at pwedeng tama ang kanilang ginagawa. So ang basihan po namin ay ang Quran, ang salita po ng Allah at ang Hadith, ang pamamaraan po ng huling sugo at Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at ang pagpapala. Kaya mali po ang mga paniniwala ng iba ng pinagbibintangan nila ay mga gawain ng Arab, gawain ng Saudi o anumang uh, bansa na mga Muslim. Hindi po kailanman basihan sa Islam ang gawain ng tao. Okay? Ang basihan po sa Islam ay ang aral ng Islam mula sa Quran at Sunnah po.
बताओ जो भाई
Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.